Good day, ma'am and sir, and welcome back po sa aking channel. Uh, matagal po akong nawala at tumahimik at hindi nakapag-upload sa aking channel sa kadahilan ng ako po ay nag-focus sa aking pagpapapayat. Paano nga ba pumayat? Yan talaga ang problema nating lahat. So, lalo na yung mga kagaya ko na office job, eight to five ang trabaho. Tapos pagdating sa trabaho, may mga katrabaho tayong mahilig kumain. Ang unang-unang dapat nating gawin pala ay itigil natin ang kakakain ng fast food. Jollibee, McDo, Starbucks, nag-uumapaw at nagngangaw-ngaw pala ang calories niyan. Palaging sinasabi sa mga videos na pan-diet na kailangan daw natin mag-calorie deficit. Yung calorie deficit, sa madaling sabi, bawasan lang naman yung kinakain natin. Bawasan, magbawas ka sa normal na kinakain mo. Sabi ng mga coaches na napanood ko dito sa YouTube, TikTok at Facebook, na kapag sumobra tayo sa calorie maintenance natin, ay doon lamang tayo tataba. Ano nga ba mag-calorie deficit? Sabi ko kanina, ang una kong ginawa ay bawasan o itigil ang pagkain ng mga fast food. Ang ikalawa, para makapag-calorie <laughs> deficit tayo, ay mag-fasting tayo. Sa pagfa-fasting, marami siyang klase. Merong sixteen eight, ng sixteen hours, tubig, black coffee, na walang asukal at tsaa lang ang pwede mong inumin or soda na may mga zero calories. Tapos dun sa eight hours eating period mo, dun ka lang kakain ng pagkain. Ang problema, doon sa eight hours, mamaya nag-binge eating ka o binakbakan mo lahat ng gusto mo. So again, ang una nga nating pinat, ang una nga nating tip ay itigil ang pagkain ng fast food, meaning ang kakainin lang ay yung mga real foods. Pero hindi ba real food yung mga fast food? Pag sinabi pala nilang <laughs> real food, ito yung mga pagkain na lutong bahay. Ganun, luto ni mama, luto ni papa, luto sa karinderya, hindi masyadong preserve or wala masyadong preservatives. Next. So, nakadalawa na tayo. Una, ang pagtanggal at pagtigil sa pagkain ng fast food. Pangalawa is fasting. So, ang ikatlo natin na tip ay uminom ng tubig. Uminom ng tubig instead na uminom ng soft drinks. Oo, masarap talagang uminom ng soft drinks, lalo na yung Coke kapag tanghalian. Ha! Diba? May dighay pa. Pero ma'am and sir, kung iinom ka ng soft drinks at hindi mo maiwasan yan, please switch to diet sodas, yung mga zero calories. Kasi ang isang soft drinks ay one hundred twenty calories o one hundred fifty calories. Depende, check nyo yung likod or yung label ng soft drinks na iinumin ninyo.
Compared sa diet soda. Sa aking journey, ito nga pala ako dati. So, ang lagi ko itong ginagawang sample kasi hindi rin ako makapaniwala sa naging achievement ko sa buhay ko. Actually, ang timbang ko ngayon ay sixty-seven point five five kilos pero niround off ko na lang para safe. sixty-eight kilos. Pero may feeling ko may muscle, no? May nakikita akong muscle. Ang program ko kasi ngayon ay body recomposition at ako ay nagda-diet na for a year and two months. August, September, October, no, no. One year and three months, so fifteen months. Nag-start ako magseryoso last August twenty-three, two thousand twenty-three and it's November two thousand twenty-four. At sana makatulong ang video na to sa mga kagaya ko na hirap na hirap magpapayat. Diet and exercise talaga ang kailangan. Pero paano natin makukuha ang exercise kung eight to five ang trabaho natin? Unang problema yun. Gising ka ng maaga, papasok ka, uwi kang late kasi traffic, wala nang oras, ipapahinga mo na lang. Ang ginawa ko, ma'am and sir, is bumili ako ng isang set ng dumbbell. Mura lang naman siya sa TikTok, Shopee at Lazada. Since eight to five nga ang trabaho natin, ako talaga yung nag-adjust sa sarili ko. Sarili talaga ang kalaban natin sa diet journey natin. Sinet ko talaga yung goal na four A M dapat gising na ako. So every four A M since last August twenty twenty-three ay sinusubukan kong gumising ng four A M. Maraming beses akong nag-fail, ang haba, ang tagal ng proseso, pero hindi ako tumigil. Paulit-ulit akong umulit sa goal ko, pinag-pray ko, at sinet ko yung alarm ko ng three thirty. And luckily, pagkatungtong ng August two thousand twenty-four, which is yung unang taon ko bilang pag, unang taon ko sa pagda-diet, ay kaya ko nang gumising ng four A M nang hindi nag-i-snooze. Ay, pag tunog ng cellphone ko ng four A M, bangon agad, diretso C R, inom tubig. Hindi na ako bumabalik ng higaan ko. So sa four A M, iinumin ko na yung black coffee ko. Sa black coffee ako humuhugot ng energy. So dalawang stick ng black coffee, uh, Great Taste Granules ang aking ginagamit para may tapang, dalawang stick. Pero bago ako magkape, minom ako ng dalawang tubig. Dalawang baso ng tubig muna.
Minsan, sa dalawang baso pa lang ng tubig ay nadjejebs na ako. So yun yung unang bawas. Pag inom ko ng kape ko, magjejebs na naman. Pero lately na lang yan, pero mga past two months, naging ganun yung cycle ng tiyan ko. Pero nung una hindi naman. No? Sa pag-inom lang ako talaga ng kape na jejebs. Ang lakas talaga makapagpa-jebs. Before, kahit anong exercise lang. Kahit anong exercise lang ang maisipan ko, basta ang goal ko, gumalaw ako bago ako maligo. Ang goal ko, pagpawisan muna ako bago maligo. Hindi ka ba mapapasma kapag ka naligo ka ng pawis? So far, ma'am and sir, wala naman po. Nagpapahinga lang ako ng five to ten minutes bago ako maligo. So four, four thirty, malamang five, nag-i-start na ako mag-exercise dahil nagpe-prepare din ako ng baon ko. Yun pa pala, kayo na lang ang magluto ng pagkain nyo kung kaya nyo. Ang staple food ko, ang hindi mawawala sa pagkain ko ay itlog. Kasi high protein ang diet na pinili ko. High protein at low carb. Nakatipid ka na, pumayat ka pa. Magkano ang order ng mga fast food sa Grab? May delivery fee pa. Kung kaya mo namang magluto o kung kaya kang ipagluto ni mama at ni papa, mas better magbaon ka na lang. Mag-invest ka lang sa magandang Tupperware o natulungan mo pa si mama mo. Next, nakapagpapawis ka na, okay na, pasok ka na sa trabaho. five ay eight, biyahe tayo ng six. So we have two hours para, or sabihin natin six thirty, five to six ka nag-exercise, prepare, six to six thirty, tas eight, ay six thirty to eight yan, biyahe ka na nun. So eight, nasa trabaho na tayo, eight to five. Kapag nasa trabaho na, wag nang mag-snack. Wag kang magpatukso dyan. Ang una talagang sekreto sa pagda-diet, wag mo sabihin nagda-diet ka kasi aasarin ka nila. So, nung una, sinikret ko lang yun, pero hindi naman din tumagal. Mga two weeks lang, sinabi ko na na nagda-diet nga ako. At luckily, sinuportahan naman ako ng mga katrabaho ko doon. Yun talaga rin siguro isang malaking factor kung bakit ang laki ng development ko, although matagal. Hindi ko alam kung dahil ba to sa genes, dahil babae ako at wala naman akong testosterone para mas makapag-build ng muscle ng mabilis gaya ng mga lalaki. But I am very much happy with this journey. Hindi kayong mag two meals a day or ako ngayon ay nakapag-transition na po ako sa one meal a day. Uh, three months na po ako naka-O M A D at hindi naman po ako nagugutom at kaya ko naman palang mabuhay ng walang kanin ng Lunes hanggang Biyernes.
Kasi akala ko hindi ko kayang walang kanin. Pero kapag ka palagi mo na palang ginagawa at unti-unti mo lang naman siyang wawalain, eh hindi na rin siya hahanapin ng taste buds mo. Mga Kopiko, Kopiko Blanca, Great Taste, Nescafe three in one, please, itigil nyo na po yan, ma'am and sir, kung gusto nyo pong pumayat. Mag-black coffee na lang po kayo. Mataas po ang sugar content at calories ng mga three in one coffees natin dito sa Pinas. So akala natin, nagda-diet tayo kasi kape lang. No, hindi po ma'am. Sir, tignan niyo po yung nutrition fact sa likod. Patay, may calorie pala yung kape na yun, tapos mataas yung sugar. So, sa diet journey kasi natin, mas mabilis daw tayong bababa ang timbang kung bababaan natin ang pag-intake ng sugar at ng carbs. Bababaan, hindi naman totally iwawala. Pagdating ng Sabado, Linggo, ma'am sir, ako po ay kumakain ng kanin. Uh, three full meals dahil ito ay family day at yun lang ang time na nakakasama ko ang aking papa. So, mas pinipili ko talagang kumain kapag Sabado at Linggo. Bonding na din. Then, balik ulit sa goal, Monday to Friday, eight to five. Kasi sa trabaho naman natin, busy naman tayo, most likely magkakape ka lang. Ikaapat na makakatulong sa ating pagpapapayat ay ang pagpili ng tamang vitamins. Kasi po, nung ako po ay nagsisimula pa lang, palagi po akong nagkakasakit. Kung kailan ako kumain ng healthy, naggulay-gulay, gulay and rice, ay dun pa ako palaging nagkakasakit. So mahina po ang immune system natin kasi may mga tinatanggal tayo sa o binabago tayo sa diet natin. Inom po kayo multivitamins, nakatulong siya sa akin. Ang in-, ini-intake ko po ay yung sa Usana na multivitamins, yung Cellsentials. Pero pwede po kayong mag-vitamins ng kahit na anong choice niyo po kung saan po kayo hiyang. Pang-common na tanong sa akin is, paano ko daw nakakayanang hindi kumain sa loob ng twenty-three hours? Ang nangyari kasi is, yung meal ko is twelve. Mag-start ako ng twelve, matatapos ako ng one. Mabagal po akong kumain at ninanamnam ko po talaga yung buong lunchtime. Di rin naman ako naninigarilyo kaya nakafocus lang ako sa pagkain ko. Pero kung tatanungin niyo po kung umiintake ako na ngayon ng protein shake, yes, umiinom po ako ng protein shake ngayon dahil hindi ko po nai-hit yung protein intake ko ng sa pagkain lang. So, supplement lang po ng protein shake. Any protein shake naman po sa market. Sa TikTok at Shopee, marami naman po. Tapos na pagdating ng araw ay makatulong po ito sa pagda-diet niyo, lalo po sa mga kagaya kong hirap na hirap magpapayat. Mahirap po talaga ang pagda-diet. Sarili po natin ang kalaban natin. Kung hindi natin madidisiplina ang sarili natin at patuloy tayong magpapatalo sa sarili natin, ay wala po talagang mangyayari, ma'am and sir. Pero please, wag po kayong magsawa na umulit ng umulit. Sumubok lang po kayo ulit ng sumubok, ma'am and sir. At kagaya ko, nagulat ako sa naging proseso. Ang galing. So, pakita ko yung mga ibang progress photos ko lang na possible pala, no? Possible pala ako magka-muscle na pwede naman pala. Dati kasi pa-posing-posing lang na wala namang muscle. Enjoy the fitness journey. Enjoy the challenges. Huwag pong mainip. One day at a time. Maraming salamat po, ma'am and sir. And please do like, share, and subscribe for more pampapayat contents. So, hindi, check po natin kung ano pa pong pwede kong i-share. Ah, yun lamang po, ma'am and sir, and have a nice day.